Good evening everyone. Isang sunog na naman ang sumiklab sa may Pasay, sa Malibay ngayong alas 8 pasado ng gabi. So napakalakas na sunog po ito. So kung matatandaan po natin, kaninang umaga may sunog din sa may Cubao. So pangalawang sunog na ito sa NCR ngayong araw lang. So yun, makikita po natin sa video na napakalakas na po ng sunog na sumiklab dyan sa may Malibay na Pasay. So malaking establishment po yung nasunog. Kaya sa video natin makikita. No? Kaya po paalala natin lagi, no, laging ingatan yung mga bagay na maaaring pagmulan ng apoy. Bago po tayo umalis ng bahay, no, i-check po natin lagi ang ating mga saksak para iwas po sa anumang sunog. Yan po, panoorin po natin hanggang matapos po ang video. No, napakalakas po talaga yung sunog na yan.
Ayan yung ano ng gas, ano, asukal ni Chef. Yung parang tangke.
Unahan na nilang isprayan yan yung ano.
Magpalit ka ng damit mo doon. Ubo.
Video na ako.
Tubig ba yun? Tubig yan eh.
Laki na oh.
Tatakpan na yung mga building sa likod dahil sa sobrang
Putok.